What do we have here? Andito na pala ang bisita mo, hindi man lang kami na-inform.
Um,
You're Pyra, right?
Opo. Um, ate, pauwi na si Pyra. Nabanggit ko na sa kanya na hindi na siya magtatrabaho dito.
Bakit naman hindi?
Um, hindi ba napag-usapan na natin ni Cindy na hindi na nga siya magtatrabaho dito?
No, ma. Pumapayag na ako mag-work sa house si Pyra.
Cindy, sigurado ka ba na okay na sa'yo?
Yes, ma. Tita made me realize na kailangan mo nga ng personal maid dito sa house. Well, kung sa tingin mo si Pyra mas makakatulong sa'yo, it's okay with me.
Thank you for your understanding, anak. Thank you, ate.
Well, I just have to say, Pyra, kung talagang desidido kang mag-work dito as maid, just make sure lang nahuhusayan mo. Kasi ang ayoko sa lahat yung slow at mahina ang pick-up. Okay?
Opo, ma'am.
Let's go.
Ako na lang maghuhugas nito.
Malu, hayaan mo siyang hugasan lahat ng yan.
Eh, Ma'am Cindy, ako na pong bahala dito. Kasi trabaho ko naman po ito eh.
Ay, hindi! Gusto niyo hugasan lahat ng yan eh. So, hayaan mo siya. Yung kwarto ko na lang ang linisin mo. Go!
Opo, ma'am.
Bagal-bagal.
Uh, Ma'am Cindy, okay lang naman po talaga sa akin na ako na lang maghugas.
Talaga? <laughs> Well, sige. Ito. Ano pa ba? Ito. Ayan. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Ito kahit malinis, hugasan mo na rin kasi syempre nagagabukan, di ba? Yan, lahat ng yan, ha? Linisin mo. Oh, yan. Bakit pa hindi mo pa hinuhugasan to, ha? Ang bagal-bagal mo naman. Oh, yan. Go! Gusto ko pagkatapos mo ng lahat ng yan, ha? Linisin mo tong buong kitchen.
Opo.
You should have realized na ito ang mapapala mo now that you've invaded my territory. Embrace yourself, Pyra. Dahil marami pa akong in store for you. Sisiguraduhin kong pagsisisihan mo ang pagpunta mo dito. Hugasan mo yung mukha mo. Yan.
Ah! Cindy!
Ay! Hindi ba dapat malinis din siya pag nilinis din niya ng kitchen?